Magnitude five point eight na lindol, muli pong yumanig dyan sa may bahagi ng Cebu. May update po dyan ng Bombo Radyo Cebu.
Niyanig na naman na malakas na lindol ang buong Cebu at mga karatig probinsya noong alauna a sais ng madaling araw ngayong Lunes, Oktubre trese, dos mil twenty-five. Base sa datos na nakuha ng Bombo Radyo Cebu News Team galing sa Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology o D O S T PHIVOLCS na ang lindol ay nakatala ng magnitude six sa lakas. Ngunit iilang oras ang nakalipas ay i-downgrade ito sa magnitude five point eight na nagdala ng takot sa buong Cebu hanggang sa mga lugar ng Negros Island Region, Eastern Visayas, Western Visayas at Bicol Region. Ang epicenter ay napag-alamang sa Bogo City sa Northern Cebu kung saan may lalim itong five kilometers na galing sa isang tectonic movement. Dagdag pa na ang naitalang lindol ay isang aftershock lamang sa orihinal na magnitude six point nine na lindol noong Setyembre at trenta pasado alas nuwebe singkwenta y nuwebe ng gabi. Inaasahang mayroong kasunod na mga aftershocks na mangyayari sa nasabing lindol dahilan na patuloy ang abiso ng mga otoridad na maging alerto sa pinsala ng pagyanig ng lupa. Ayon sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu News Team kay Engineer Robinson Jorgio, ang O I C Regional Director ng PHIVOLCS Central Visayas, na aasahan pa rin ang mga aftershocks dahil base sa kanilang kalkulasyon ay hindi pa bumababa ang daily recordings sa naitalang pagyanig ng lupa na dahilan ng lindol na tumama sa Cebu.
Titingnan talaga natin yung science. Eh, ibig sabihin, base na natin yan sa mga theoretical na mga research ng mga scientists din ba. Sinusundan din natin yung sinasabi nilang one over T. Ano yung T? Per, per day na record ba? So kung nagkaroon ka ng record for first day na one thousand, next is one over time. So ano na yan, mag, siguro mga one hundred na lang, one twenty. Yung mga decay sa iyang time ba is one over T. So yun yung pinaka-ano. So,
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.